Magandang magandang araw po mga ka-hillside at mga ka-farmers. Andito po tayo dito sa bago nating expansion farm ng ating pong saging na saba. Ano, kasama ko si Kuya Jomar, ano, partner po natin dito sa pag-aalaga ng ating pong plantation. May dala-dala kaming bareta o barusok at saka palang pangbukid, yung matalim na pala. Kasi ang gagawin natin ngayon, mag-harvest tayo ng pangtanim or planting material, yun pong tinatawag na subwal. Kasi ang dami na nating pwedeng kunin subwal pangtanim doon sa mga expansion farm. Kasi alam nyo po, meron po tayong target sa taon na to. Kompletuhin po natin yung isang ektarya na sagingan na saba. Okay, so ang target natin dyan, makapagtanim tayo ng 1,200 na puno hanggang 1,500 kasi high density ang gagawin po natin. Alam niyo po kung bakit, kasi hindi lang po kasi yung bunga ang hina-harvest namin, pati po yung mga puno niya. Meron kaming pinaggagamitan. So today may papakita ako sa inyo, ano, kasi dito sa farm natin, di ba Kuya Joe, ano, gumagamit po tayo ng sarili nating compost. Yung compost natin, gumagamit din tayo ng liquid fertilizer. Gusto ko makita ninyo yung epekto nung ginagamit po namin na liquid fertilizer at saka compost dito sa amin pong mga halaman o tanim na saging na saba. At katulad nito, ano po, ito pong saging na to, ano, tingnan nyo ha, isang puno lang ito dati. Pero makikita nyo sobrang dami na subwal. Ano, bakit po napakaraming subwal? Kasi napakaganda po ng compost na ginagawa natin. Tapos ngayon, tingnan nyo po, oh, dahil dyan, oh, binigyan tayo ng sobrang daming mga planting material, ano, para makita ninyo, papakita natin yung, actually ito po, yung isa lang na ito, no, almost 8 na subwal ang ibinigay niya sa atin, ano. Kaya ang gagawin namin ni Kuya Jomar, para makalaki sila ng mas maayos, tatanggalin namin yung ibang subwal niya at ang gagawin namin, yung matitira, yun naman ang aalagaan natin, papalakihin pa natin. Okay, so ginawa ni Kuya Jomar, ayan o, magsusubwal na po tayo ngayon, magtatanggal tayo ng ating pong mga subwal, no? Madali lang po yan. Ano, kaya nga dito, makikita nyo dito pa lang, ano, isa yan sa pinagkakakitaan namin dito sa farm. Yung pong planting material, ito pong mga subwal natin, no? Ano, napakalulusog ng mga subwal natin dito. Itatanim natin to doon sa susunod na expansion din natin. May bago tayong area. Doon sa area na yon, gagawin natin yon na doon sa ating farm trial kasi ido-document natin yon na kung ano yung epekto ng ating ginagawang liquid fertilizer kasi hindi na tayo gagamit doon ng kahit na anong synthetic or commercial fertilizer. Ang gagamitin lang natin yung fertilizer na galing dito sa farm. Okay, yung liquid fertilizer. Abangan niyo po yan. I-share po namin yan later on sa inyo.
So kita nyo kung gaano kalusog, oh. Yan po, ito isa sa mga patunay kung gaano kalusog yung atin pong mga tanim na saging, ano? Dahil po sa atin pong ginagamit na liquid fertilizer. Ayan, dalawa kami ni Kuya Jomar kasi medyo malaki-laki to. Okay. Close up mo ate, ah. Okay, tingnan mo ito, nakuha na namin yung isa. Ayan. Oh. Ayan, oh, tingnan niyo yan, oh, ang laki. Ito ay tatanim natin doon sa bago nating area. Oh, one down, isa na naman. Isang malusog na planting material. Kasi masyado napabayaan namin, di kaagad namin to na-harvest, no, Jo?
Pastor.
Diba? Pero ngayon, babawasan natin to kasi para lalong lumaki itong ating mother plant. Ayan. Um, alam na alam na ni Kuya Jomar kung paano ano eh. Itong mga to ay naturuan ko na kung paano mag-harvest ng subwal. Ito dito. Okay. Oh, malusog na malusog, oh. Ang lusog, oh. Tingnan nyo. <laughs> Bilog na bilog, oh. Yan, oh, mga ka-hillside, mga ka-farmer. So, kung ito ay bibilin ninyo, ano kung kayo bibili ng subwal sa iba, alam nyo, ako nung una nag-uumpisa ako, bumibili kami ng subwal. Yung ganito kalaki, binebenta nila sa amin, yung galing ng Isabela, binebenta sa amin ng 55 pesos. Pero, siyempre kasama na yung ano doon, yung logistic, umaabot ng 60 pesos kasama na yung gasolina o diesel doon sa pagkuha. Ano? Yan, oh. So meron na tayong dalawa. Ayan. Oh, tingnan nyo pa to, isa na to. Napakalusog din ito. Ayan. Sanay na sanay na si Kuya Jomar. Sa sobrang laki nitong subwal, oh. Tingnan nyo, oh. Oh. Laki. Oh, siguro tanong ninyo, mabubuhay pa ba to? Opo, by experience. Depende lang po yan sa kasanayan natin. Mas mabilis po natin mapapalaki to. Mas mabilis to. Imbes na maghihintay kayo ng 1 year, ito mga 8 months lang mamumunga na. Dito, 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 dito. Dito mo, ganun na pa rin. Ayan, okay. Ayan. Diba, oh? Oh. Apat na yan. Okay? So, kukunin pa natin dito yung lahat ng mga nasa labas. Dito to muna, Jo. Sige, sige. Subukan mo yan.
Ito medyo <laughs> natamaan na konti. Okay lang. Mabubuhay pa rin to. Ayan. Kukunin muna natin yan. Lahat yan. Ito ba, hindi ba ito gumalaw? Gumalaw yata. Hindi, okay lang. Ah, sige, sige. Tingnan mo kung nasan siya nakadikit. Dito. Dito gawin natin. Ito na lang. Ito na lang kunin natin. Malaki na. Yan. Ah, dyan, kunin mo. Okay. So, yan po, mga ka-Hillside. Medyo malaki na to. Mas madali. Mas mahirap tong mag-adjust pag ganito kalaki. Hindi ko ina-advise na ganito kalaki bago nyo kunin. Dapat medyo maliit pa, kinukuha ninyo na. Kaya lang napabayaan kasi namin nila Kuya Joe. Masyado kasing mabilis lumaki. <laughs> Hindi na namin na-monitor. Ngayon lang namin kinuhanan to ng subwal. So, binigyan niya kami ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na subwal. Oh, may natira pa na. Tingnan mo, ate. Oh. Ayan oh, may natira pang dalawa. Ang iiwan natin, dalawang follower. Ano, Kuya Joe? So, ang gagawin ni Kuya Joe, sisiguraduhin niya yan na nakuberan niya. Kasi pag hindi niya kinoberan yan, yung mga sakit at insekto pupunta dyan. Siguraduhin natin na ibabalik natin yung lupa. Ano? At imo-monitor natin ito. Ano? Yan. Sige, Kuya Joe, lagyan mo pa. Dagdagan mo pa. Yan. So anyway, mga ka-Hillside, katulad ng sinasabi ko sa inyo, sa Saba Banana Plantation, isa sa mga pinagkakakitaan namin dito ay yung pong planting material. Ngayon, meron na naman kaming additional planting material. Ililipat namin doon sa bagong area. Ano, Kuya Jomar, di ba? Ililipat namin sa bagong area.
Opo, Pastor.
Tapos itong mga to, mas mabilis ito, mahintay natin. Ang sa amin, in experience namin, 8 months lang, ano, namumunga na to. So, tapos sa susunod na taon, kung 8 months ka naghintay, yung susunod naman, every 4 months ka na lang naghihintay. Kasi ganyan po ang pag-aalaga ng saging. Pag nauna yung isa, o yung mother plant, puputulin niya yan. Susunod naman yung follower, mamumunga din yan. Okay, so ganyan po. Okay, so may future po sa Saba Banana Plantation. Ano, kaya yan, oh, tingnan nyo to. Meron na naman kami lima ni Kuya Jomar. Mamaya ililipat natin doon. Titingnan, isa sa mga susunod natin na mga video, mapapanood nyo yung aming pagtatanim doon sa bago naming Mag-uumpisa kasi tayo kay Jomar ng wala tayong ibang gagamitin doon na commercial fertilizer. Ang gagamitin lang natin yung liquid fertilizer natin. Okay, so papakita natin kung gaano kaganda yung epekto sa mga halaman. Okay?